Tara, luto tayo ng tilapia na may oyster sauce. Ayan. Natikman ko itong menu na to sa biyenan ko po, sa mama ni partner, mama ni Darling. Ayan. So, ganito po ako maglinis ng tilapia. Ayan. Make sure lang po natin na matanggal po natin talaga yung mga dugo-dugo niya. Ayan. Kasi yan yung malansa. Tapos yan. Tanggalin natin yung itim na yan. Ayan. Kasi si partner, si Darling, is ayaw niya rin ng malansa. Pag hindi ko nalinisan ng maayos ito, kahit sarsa pa lang ng niluto ko, alam na alam na niya. Or amoy. Ayan. Na hindi nalinisan ng maayos yung isda. Ayan. Tanggalin lang natin to. Ito. Meron ditong pinaka, ano eh. Ito. Alam ko napanood nyo na to sa mga ibang vlog. Ayan, ayan, oh. Kita nyo guys. Ayan. Diba? So usually tayo pag naglinis talaga is kailangan make sure natin na talagang malinis para kain lahat, diba? Walang sayang. Kasi napakamahal na po ng mga bilihin. Ayan, sobra. Sobrang mahal na yung mga bilihin. Ayan. Ayan. Check lang natin kung may kaliskis pa siya. Ayan, para malinis talaga. Ayan. Ayan, so ganyan ako maglinis ng ating isda. Ayan. Tabi lang natin. Ayan, so ganun lang din po dito sa dalawa. Same process lang po. Ayan. Gunting yung ginagamit ko kapag naglilinis ng isda. Kasi mas, ano ko siya, mas gamay. Ayan, kasi pag yung kutsilyo, ilalapag mo pa para i-slice, di ba? Pero yung ating kutsilyo, mas accessible siya. Ayan, massage-massage lang natin. Sana all na massage. <laughs> So, ayan guys, ayan. Check lang natin ulit yung, ayan, ayan o. Ito nyo guys to. Yun. Ito yung, ayan, mga dumi niya rin. Ayan. Linisin lang natin ng maayos para masarap mamaya pag hinain natin. Diba? Para kain lahat. Except yung tinik. Ayan. Ayan. Mamaya, ipupukpuk ko lang yung ulo nito kasi malaway ito guys eh. Ito. Makikita nyo. So, pansin nyo, naka-strainer ako ng aking pinaghuhugasan kasi para masalo yung mga laman loob at para maitapon ko doon sa inidoro. Kasi kapag sa plastic lang is talagang kinaumagahan is mangangamoy na talaga yung ating basurahan. So kapag mga ganito, mga pinaghugasan ko ng mga isda or mga karne, manok, ayan, yung sa tingin kong mafa-flush naman sa inidoro. Wala naman kaming flush. I mean, malulunok lang ng inidoro. Ayan, di ba? Yung pwede nating itapon sa inidoro. Ayan. Doon ako nagtatapon kasi malansa. Para hindi mangamoy sa bahay. Lalo na't hindi naman everyday na, hindi ko sure kung everyday na hindi dumadaan yung basura or everyday lang talaga ako hindi nalabas. Hindi, joke lang. Nasa work lang ako madalas. So, ayan. Ganyan lang po maglinis ng ating tilapia. So, tatapon lang natin to. Ayan o. Check nyo guys. Diba? Kita nyo na sala lahat ng ano. Diba? Tapon ko lang to. Paano ko siya tatapon?
So, yan. Ayan. So, linisan lang natin siya ng maigi. Ayan, meron pa siyang itim-itim. Ayan. So, nabili ko nga po ito ng halagang 110. Ayan. Sa sapa dito. Ayan, 150 ang isang kilo, 75 ang kalahati. So, ito, mag-aasin na tayo para tuluyang malinis yung ating tilapia. Ayan. Babad lang muna natin para isahang massage-massage sa ating tilapia. Ayan. Huwag po nating tipirin sa asin kapag tayo po ay naglinis ng tilapia. Ayan. Para ma-make sure po natin na talagang malinis yung ating kakainin. So, ayan. Ayan. O, diba? Malinis na siya. Mistisa na siya. Tama ba? Mistisa o tama. Kasi kanina, negra-negra pa siya. <laughs> Ayan. Sa part na may ulo naman, dito sa loob is madulas-dulas siya. So, kailangan mo rin dyan linisin ng maigi talaga kasi masarap nito. Yung ulo, lalo na kapag malinamnam. Yung nabili nating tilapia. Itong ganitong tilapia, malinamnam to. Sure, hindi ko alam anong tawag dito, nakalimutan ko. Comment nyo nga guys kung anong klaseng tilapia to. Di ba may mga variant ito? Tama ba? Variant. May mga iba't ibang klase. Ito yung medyo puti-puti siya, maputi-puti siya. Meron namang itim-itim. So, ayan. Medyo okay-okay na yung tiyan ng ating tilaps. Okay, so hugasan lang po natin ulit. Ayan. So, dito sa last part, hindi pa po tapos kasi ipupukpok ko pa po yung ulo nito. Ito nyo guys. Malinis naman ito. Ito. Yung laway-laway niya. Laway-laway. Ito, kita nyo guys. Ayan o. Ayan o. Yun. Ito. Kita nyo? Ayan po. Ayan. Diba? May laway-laway siya. Hindi na siya totally na laway masyado kasi nahugasan na po natin. Ayan. So, check natin to. Diyan. Ayan o. Kita nyo guys. Nalalaglag sa ating lababo. Try nyo ipukpok yung tilapia nyo guys. Nag-ano siya. Yung lalabas yung mga laway-laway niya dyan. Or lansa.
Ito niyo ba? Ayan o. Oh. Ito niyo guys. Ayan o. Ito niyo. Naglalaway-laway. Ayan. That's what I'm talking about. So, ayan, malinis na. Mas na banlaw na sa ating tilapia. So, ganun lang po maglinis ng ating tilapia. Ganyan po ako maglinis ng tilapia. Sarap ng ulo, lalo na kapag sinabawan mo yan, tapos sipsipin mo. Ah, panalo. Pero depende sa tilapia din na nabibili po natin. Kasi yung iba talaga is walang lasa. Oo, matabang. Kaya yung binibili ko, minsan yung ano talaga, maputi-puti pa yun. Sa may pagka-brown na may paputi. Hindi ako nabili nung itim. Ayan, linis na siya. Siya na.